May mga eksena kailangan namin makunan sa 5 days na yun. Tapos yung third, hindi mo kontrolado lahat. Na hindi ka naman sa Pinas na pwede mong pakiusapan yung mga tao. So, para lang din kami talagang turista doon na nakikiano ka sa scenario.
Mm.
So, yun, mahirap siya, lalo kay Direk Cathy. Sobrang pressured siya nung nandun. Pero buti nagawa.
Mm.
Yeah.
Anong feeling na nag-trending yung video ni Daniel na hindi dapat marinig?
Sa Thailand po. <laughs> Yan doon tinanong nila sa kabila.
Ay, ano?
Natawa na lang kami kasi hindi naman alam po kasi na connected yung lapel dun sa live. So, kaya naman hindi dinig kaya binulong niya. Pero, ala, ganun eh. Lahat tayo nararamdaman yun. Shinare niya lang sa akin na parang okay. So, sabi ko, after this, nag-CR na siya.
Tao lang.
Oh, okay na. <laughs> So, wala.
Mm.
Funny naman siya kasi ganun talaga si DJ.
Mm.
Ganun kami mag-usap. So, narinig lang nila.
Mm.
Yung iba hindi lang sanay siguro sa ganun.
Pag kinakabahan kayo, I mean, talagang nafe-feel niyo yung ganun urge.
Si DJ may nakain kasi.
Natatae ako? Hindi naman pagkabado, pinapasma lang ako.
Amin na ka.
<laughs> Hindi naman ako natatae.
Yeah.
Pero how do you handle, nagkaroon na ba kayo ng jealousy? Kasi syempre,
Oo naman, maraming beses na po, ma'am.
Oo naman.
sa mga co-stars,
Nagsawa na rin kami mag-away tungkol dun sa jealousy kasi natuto na rin kami na hindi dapat din magselos masyado.
pero each other's first love.
<laughs> Sometimes.
Sometimes.
<laughs> Me sometimes.
<laughs>
Pero ano to, other stars din?
Kahit ano, kahit saan. Kasi, depende.
Depende kung sino.
Fans, kahit fans.
Minsan kasi si DJ sobrang niyang sweet, diba? Na, I mean, minsan, na ano lang ako baka ma-misinterpret naman. So, kaya ko siya naaway. Pero, sweet lang siya as a person talaga. So, anong gagawin ko? Basta, alam naman niya kung hanggang
So ngayon, very secured kayo na kahit mag-ano
Hindi lang secure. Yeah. Oo. Yes.
well, alam mo naman, may gano'n na yung trust.
Yes. Tsaka, siyempre, paano mo makukuha yung trust na yun? Siyempre, eh, kami din naman is very sensitive na rin sa isa't isa sa mga mararamdaman namin.
Would you say that you are each other's true love or first love?
Great love.
Wow,
Ay, iba yung
May
gusto ko yun.
love.
ganun pa si Kathniel.
Yeah, great love is better than the first love, Dani.
<laughs> Okay.
Why is it better?
Kasi first love, hindi mo sure kung yan yung forever. Great love yung hindi mapapalitan.
Wow.
Okay.
<chuckles>
<laughs> That's true, Dani.
How much of
I swear, better than
Mm.
<laughs> How much of you is parang yung character mismo ng
Ano?
How
kung gaano kalapit yung
Yung sa tunay na buhay ano.
Oo, gaano kalapit yung character sa Oo.
Ako si Primo kasi ano rin sa music eh. Very passionate about music. Well, I think pareho naman kami doon. Pero syempre different lang kung paano siya singer, singer. So, ganun siya. And
How about sa pagmamahal? Is it like same yung intensity, the way niyo?
Hindi masyado. Medyo hindi.
Hindi, siyempre, binabali natin. Hindi pwedeng malapit sa amin yung characters namin. Or else, sana as Daniel Kathryn na lang din kami. So, kailangan natin baliin lagi. So, paano natin babaliin? Hindi pipilit natin ilayo sa pagkatao namin, hindi.
Mm.
Pero siyempre, meron pa rin nga about music. Doon nga, pareho kami doon.
Mm.
And yeah, so that's it.
Mm.
Ni anong tag ayun.
<laughs>
Ah, kaya mo yan, Mars.
<laughs> Anong tawag dito? Kasi like, di ba sabi niyo parang you've been together, you've been through a lot and all.
Kumuha pagkain, Jer. Akin na.
Pero how do you fix a quarrel for
Meron silang chapsuy dyan, tol. Ay, sorry.
someone na palaging magkasama, very familiar sa isa't isa?
Paano kami inaayos pag nag-aaway?
Oo.
Nag-uusap.
Chapsuy.
Parang, ang hirap, hindi pwedeng hindi pag-usapan yung nangyari. Feeling ko yun naman eh, pag sa nag-aaway, huwag niyong anuhin lang. Dapat pag-usapan niyo kung bakit nagkaganon, ano naramdaman ng isa, para maayos, para mawala lang, malabas mo. Pag nalabas mo naman yung sama ng loob mo, eh, okay na.
And ano pala yung nag-trigger? Bakit parang ngayon mas open na kayo sa
Trigger.
Kayo eh.
<laughs>
Kayo
<laughs>
Oo.
eh.
Hindi, promise, super na surprise ako na malupit na boyfriend.
Tsaka,
So, oh my God, ito na yun.
Mm.
<laughs>
Tinigil niya. <chuckles>
ba't ba mas...
Nakakapagod na mag-isip ng ano?
Ibang term.
Dahilan
Rason.
Oo, nakakapagod.
ng alibay.
Oo. Di pa ba kayo napapagod din magtanong?
<laughs>
Actually, hinihintay na namin yun eh.
Ano ng ano namin ni Kathryn?
Oo.
Kaya nga sabi ko, ay, salamat hindi na kinailangan ng tanong, di ba?
Oo.
Hindi, siyempre. Kakadiri naman, ilang taon na rin kami.
Pero DJ, sino ang unang sumusuko pag may quarrel? Sino ang unang humihingi ng apology? Sino ang unang lumalambot?
Walang ganun, boss, kasi depende talaga. Depende talaga kung ano yung pinag-awayan nyo. Minsan, siyempre, may stand ka eh. Kailangan mo i-prove yung stand mo na mali siya. Hindi mo pwedeng nagalit ka. Parang aso lang yan, nagalit ka pero nginingitian mo. Hindi niya maiintindihan kung anong gusto mo.
Correct.
Diba? Pero kung galit ka at kailangan may stand ka. Pero at some point, eh, kailangan mo rin bumitaw din doon. Kailangan mo, okay, naiintindihan mo na. O ngayon maging okay na tayo.
So hindi uso ang pataasan ng pride.
Well, nung una, syempre. Pero yun yung tinanabaho namin. Na sa isang relasyon, hindi pwede kayong pataasan ng pride sa relationship. Teamwork yan. Once na puro pride lang ang pinapairal, walang mangyayari. I think, magka-clash lang kayo na magka-clash. Titignan nyo na lang lagi kung sinong tama sa inyong dalawa. Hindi pwede yun. Para sa akin, mali man ako o tama ako, lagi merong nagkakaintindihan kayong dalawa. Yun yung importante. Oo, kasi maturity yun eh. It comes with maturity. Mga ganun.
May nakita kayong age kung kailan niyo itatay yung
Ganun.
Wow.
Aga, ah.
<chuckles> Well, bawal late masyado. So, kasi marami pa nga kami, sabi ko nga, ito, andito tayo sa masayang industriya, pero sa bilog na to, kailangan din nating I mean, may buhay din tayo. So, dun sa buhay na yun, may trabaho din kami. Diba? Tayong lahat naman. So, ayaw naman namin maging late.
Kayo ngayon? Anong estado nyo ngayon?
We're very happy. <chuckles> Ganun pa rin naman. <chuckles> Students of love.
Kasi meron kayong ano kanina na 5 years eh. Tinanong ko din sa kanya.
Tanong ko nung sa Thailand.
Pinush mo pa eh, no? Taga-push ka ba?
Taga-push.com ka.
<laughs>
Kaya lagay mo na lang yung label, Students of Love. Ganda yan.
Oo. DJ and Kat, kamusta na yung trip niyo sa ano, sa Thailand?
Oh, ano ba?
And yung mga, yan, di ba, pinapalabas na doon yung mga shows niyo, lalo na Sang'gre and Pangako Sa'yo.
Siyempre, sobrang nakakatuwa naman, di ba?
Mm.
Sobrang